Wait lang. Go.
Okay. Fighters, are you ready? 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 Fight! Close meet!
Playing safe po ang dalawa. Ayan na po, nagsapakan na po. Salpukan. Ayun, tumalsik po. Ayan na po, nagsapakan na outbalance yung isa. Basirio standing on the ground. Nabubugbog po, pero si Gab po, ayun, tumilapon. Naku po. Kaya mo ba ba? Ah? Kaya pa? Kaya pa? Kaya pa? May ass crack pa po. Referee, round two.
Grabe. Round two. Fight ready. Ready!
Ready?
Ready! Ah, rock on!
Ah. Oo, ayan na po, nagbabakbakan na yun, nagsalpukan. Nice right by Basirio. Pero, kino-corner po siya ni Gumabon. At yun, nako po, tumilapon. Napahiga. Wala po siyang ass crack. Yun lang po ang kagandahan.
Sexy ang may ice ass crack ko. <laughs> Nice right by Basirio. Okay.
Ah.
Ang sakit sa kamay nito. Round three. Lugi, ay, yun pala eh. Kaya pala eh. Ayan pala eh, oh. Pala eh.
Nako po, nakalimutan pong isuot. Hinawakan lang po nung dalawang rounds. Ang galing mo. <laughs>
Okay, ready?
Ayan na po referee, sobrang taba.
Ready? Ready! Round three.
Epic fight!
Fight!
Ayan na po, parehas po. Nagsalpukan! Oh, yan po! Na-disorient po ang dalawa. Pero si Basirio po, naka ano. Ayan na po, ayun, na-outbalance po si Gab Gumabon. Ayun po, tilapon! <laughs> Tilapon! Ayun po, binato pa ng glove sa mukha. Ayan pa po, sa bayag at sa isang bayag pa.
Binakyo ba?
<sighs> That was a nice fight.
Pati kaya mo panood.